Muna, tingnan natin kung anong sabi nila, four and a half feet daw yan eh. So kung four and a half feet, mataas siya hanggang dito. Pwede na, di na maaabot nung ano. Ayan mga Kafarmer, isang magandang buhay at good news. Ayan, si Kasidling daw po ay mayroong uh, papaya. So ayan, ipapatira na natin to kay Kongkong. Magpapalatag tayo. <laughs> Kasi sayang po ang panahon. Alam nyo naman, ang pangarap ko ay magkaroon po ng mga papaya dito sa gilid. Yan. Yung kagaya ng dati. Kasi kahit magtag-ulan dyan, eh, ang tubig nag, uh, nag kumbaga nag ano sa taron dyan. Hindi siya maiipon doon sa taniman mismo. So yan, magandang panahon. Napakaganda po ng palay natin. Uh, hopefully po ay uh, makaani tayo ng mas maganda kaysa sa nakaraan dahil uh, sa tingin ko mas maganda naman po. Wag lang tayong ano, wag lang tayong maano, one week na lang, kaunting push na lang tayo. Kahapon umulan, uh, buti na lang hindi po mahangin, so nakaligtas na naman siya. One day at a time lang tayo. So sana po ay makalusot at umani ng maganda dahil alam nyo, bumaba daw ang presyo. Grabe, binaba ng gobyerno tarifa ng uh, bigas dahil nga gustong pababain. Hindi natupad yung twenty. <laughs> Pero imposible naman po kasi yun. Uh, actually, hindi naman pala imposible. Possible yun kung uh, slowly magagawa yun kung maturuan natin ang mga magsasaka natin dito sa Pilipinas na umani ng malaki. Kasi cost and ano lang naman yan eh. Yung costing mo against your harvest, di ba? Para kumita ka. Kung gumastos ka sa anong sixty thousand, sabihin mo na, eh kung umani ka naman ng dalawang daan, kahit kukuhanin sa'yo ng uh, per kilo, kuhanin sa'yo ng uh, sabihin mo ng fifteen pesos <laughs> o ano, di ba? May kita ka pa din. Pero kung aani ka lang ng isang daan, iiyak ka talaga. Nasaan ba si Kongkong? So itong ano, four and a half feet daw ito. Hindi ko pa na ano kung totoo. Dito tayo magpapalatag. So binilang ko na yan, forty plus ang maitatanim natin. Sabi ko na si Kongkong talaga ang hirap sa instruction ano. Sabi ko yung pang ano, tamo nag-blue na naman siya. Sabi ko meron tayo yung marka Bulaklak ammonium sulfate. Yun ang abono ng ano, ng ng kalamansi. Pero naglagay na naman siya ng blue. Yung blue, pang ano po yun, pang namum, ito oh. Pang namumunga. Yung mga panggulay. Kasi ito mataas ang potassium. Ang kalamansi po, ang mga citrus, ang abono lang po niyan ay mostly nitrogen lang talaga. Oh, so, ayun. <laughs> Naglilinis siya dito. Papuputol ko na din po itong mga to. Putol na natin yan, yung mga kalamansi na yan. Puputulin na. Pati yun doon, papaputol ko na rin. At magpapalit na tayo. Ayan, ano na yan. Papalitan na natin. So, ayan na po yung mga bago nating generation na uh, kalamansi. Tapos dito kalamansi. Pero ngayon, maglalagay tayo ng papaya. Sisingit tayo ng papaya pa rin dyan. Kasi ini-imagine ko, pwede pa dito sa may baba ng kaunti. Oh, kasi yung dahon niya tata tatama dito. Yung sasakyan hanggang dito lang naman. Hindi siya ma ano. So dito, doon sa may baba, doon tayo magtatanim ng papaya. Tapos dito, salitan. Ayan, magsasalitan tayo dito. Wala pa tayong balita sa tambak, ano. Hirap talaga, sabi ko nga, graba na lang. So ayun, ah, uh, ito, pwede tayo dito, ganun, no. one, two, three, four, five, pag ganun-ganon lang. Kasi yung bihin mo na yung bulak. Hanggang dito lang yung dahon. So dito ang dito ang uh, uh, dapat dito lang po ang pinakamalapit natin na puno ng tatanim. Yung kailangan mabantayan si Kongkong, baka mamaya igilid dito yung dahon, pag gagano, naharangin yung kalsada. So dito tayo. Tapos doon, ganon-ganon lang. Oh. forty yan, nabilang ko na yan. forty plus, pero forty pwede na. Para maganda pagpasok, maraming tanim na papaya. Oh. Pwede na mamitas. <laughs> Ayan, oh. Ang yung alatiris nga, marami na papasaya yan. Gaganyan-ganyan lang po yan. Eh, may mga humihinto dyan, oh. Shoutout pala kay Ate Mer Malyari. So, ayun. Meron dyan. Humihinto. Sina Kuya Randy at Ate Alice. Nag-i-stop din dyan. Kasi nga, ay, alatiris eh. Ayan, oh. So, ayun. Tayo po ay uh, siguro, siguro ibababa ko yung ano, ipapababa ko kay Kongkong yung uh, net. Papalatag muna natin yung net. Pero pinakuha ko na yung papaya pala, ayan. Pinakuha ko na kay uh, Jomar. Kasi baka maunahan pa tayo. Sabi ko, Lee, pakiano na lang. Padala na lang ako ng isang chili crab. Sabi ko, ayan, bigay mo kay sister. So, ayun. Uh, dito siguro, Yan, maglalatag pa nga tayo ng cyclone wire dito. Kasi nga, mm, itanim ng palay. So, kailangan maano, mabantayan din yung ating mga alaga magtatawid. Ah, parang may damo agad dun ah. <laughs> Hindi nila na-prepare ng maag-, maayos. Ayun, may mga damo na dun, no? Bagay, mag-i-spray naman sila ng herbicide dyan. So, ayun. Ganda ng ating ano ah. Lychee oh. Sana mamunga ito. Pag namunga po ito, nako, magsisisi ako. Bakit isa lang ang aking tinanim? Kasi ito, pachamba lang po ito. Dahil alam ko, ang mga halaman na ganito sa malalamig pong lugar. Pero ang laki niya na, no? Yan po ay nasa mga ten years old. <laughs> ten years old na siguro ito. Di ko lang alam kung grafted siya. Pero kung grafted, namunga na sana, no? Hmm. Sabi nila may lalaki, babae pa. Naku po. Late na nga ng chance. Sabi ng fifty percent na lang ang chance mong mamunga. Plus may fifty percent ka pa na uh, babae, lalaki. Eh, pag minultiply niyo po yun, ang chance nyo lang is twenty-five percent na mamunga siya. Yun. So, twenty-five percent na lang po ang chance. Kung sabihin natin fifty percent na mamumunga siya dito sa lugar natin. Pero ang laki na, ah. Naputol pa ni ano yan, Ulysses. Ayun, no? Yung gitna. Bago na lang yan natubo. Ayan, naka-break pala sila. Ibigyan ko sana ng instruction. Marka Bulaklak ang abono ng ating ano. Ito, pampapaya. Pagka namulaklak na po, pampapaya na po yan. Tapos sa uh, kalabasa, ano pa ba yung mga pinalagyan ko niyan? Papaya, yung papaya nga, sixteen twenty muna pala pinalagay ko dahil sabi ko nagpapalaki pa siya eh. Pagka may bunga na, mumunga na, yun doon na tayo maglalagay ng uh, Yaramila na, ano yan eh, fourteen, sixteen, twenty. twenty percent na phosphorus. Kaya sabi ko pwede yan sa pakwan or sa ampalaya. Yan. Para malaki ang bunga. two hundred fifty square meter daw po ang kaya. So hanggang doon, siguro dito sa may baba yan, kailangan niya pa ng mga tulos. So pwede itong magamit yung mga tulos niya pala. Oh. Hindi na siya kukuha. Ayan, mga tulos na yan. Kukunin niya yan. Yan na lang ang itutulos niya. So maglalatag siya ng net. Paikot. Babalutin po ito ng net para hindi mapasok ng ating kaibigang gansa. So ayun na po ang pinakasolusyon na nakita ko.
Ikulong. Hindi animals ang kinukulong dito. Ikulong ang halaman. <laughs> Talaga pong sinubukan namin ng ilang beses, kuya. Sampu agad ang nadali. Sabi ko, patay tayo. Sayang. Kasi kung yung dito nga lang po na-anticipate namin, hindi ko akalain na mahahanap pa nila eh. Nahanap pa rin po talaga. So, malalaki na sana. Yung kagaya doon sa likod ng Pigeon Loft, ang lalaki na po ng papaya doon. Sayang ano. Ayun oh. Eh, ganun talaga. Tapos may mga nag-comment pala, ayan, yung malunggay mo ka-farmer, yung bunga. Wala na pong hagod. Tapos na yung season. So, yun, masarap nga daw. Kangkong daw sa pakbet, masarap din. O, hindi ko pa natitikman ng na may kangkong pala ang pakbet, ano. So, ayan, wala na po tayong hagod. Ayan ay mga malunggay natin. Tapos na yung season. Summer siya eh. Lalabasan. Hmm, nagliliparan na yung ating mga kalapate. Hindi ko pa napupunta si Nanay Kadya. Dahil uh, doon ko na i-endingan yung vlog ko sa palengke. At si Nanay Kadya naman ay uh, parang very busy tayo kanina. Ang dami kong dinaanan. Bumili ako ng Ensure kasi si Mama binili ko na rin ano. So, kasi si ate meron sanang gustong bilhin, papalitan niya yung gatas, yung Relieve. Relieve po yung ta yung ano yung pangalan po nung parang supplement siya no, pang matanda din. Eh ano yun eh, naka-networking din yata yun. Kailangan pang bilhin sa ano, hindi mo siya mabibili basta-basta sa mga ano, wala, actually wala eh. So ayun, ino-order pa. Eh kakahantay, sabi ni Mama, mm, hintay ko yung gatas mo. Sabi ko, akala ko kako si Ate Kinky maghahanap nung ano kako, order tayo. Eh what, wala pa sabi niya. So ako bibili na lang ako. So ayun, si Nanay Kadya binili na rin natin kasi mayroon siyang ayudang five thousand. So binili ko ng forty pieces na dalawa kasing gamot yon. So tig forty plus yung ano niya, uh, Ensure. Tapos uh, yung may matitira, may maibibigay pa tayong cash kay Nanay Kadya. So ayan, pinakuha ko lang kay Joe muna yung ating uh, papaya. At uh, ako naman ay nag-ikot-ikot lang muna. Yun, vlog muna tayo sa pigeon. So idudugtong ko na lang po yung vlog kay Nanay Kadya doon sa ano. Maraming salamat pala. Ah, hindi ko alam kung nagpapabanggit pa siya pero alam niya na yun. <laughs> Ate, thank you. At ikaw ang unang tumugon kay Nanay Kadya, no? So ayun, maraming salamat. Kasi kailangan din po ng tulong ni Nanay Kadya. Nung nakaraan nagbigay din po tayo ng mga grocery sa kanya. Yung pala, bawal daw ang kape <laughs> sa kanya. Sabi ko, kay Grinor na lang yung kape. <laughs> Buti na lang binili ko ng Energen, tapos gatas din po. Oh, may Milo din. So ayun, ewan ko lang alam kung, di ko alam kung pwede yung Milo sa kanya. May mga biscuit din po siya, noodles, tapos dilata. Para at least eh, kahit papaano matuwa naman po. eighty-five years old na si Nanay Kadya. So ayun.
Ah, si ano nga, si Mamin nga pala yan mga ka-farmer, ako'y nalulungkot dahil kailan ko lang gustong kumustahin dahil nagbibigay po ako sa kanya ng ano eh, pang ano niya rin, pang gastos-gastos niya, yung mga kailangan niya. Eh, yung sitwasyon niya sa Bicol talagang yung mga kapatid eh, medyo hirap din po. Kaya kumbaga parang sinasagot ko yung ano niya doon, mga pangangailangan niya. Eh, naunahan lang ako. Ah, two nights ago, nag-message, tinakbo daw sa ospital. Sabi ko, ano po ang nangyari? Ah, sabi niya si Mamin, coma. Naku, patay, sabi ko. Hindi ko man lang nakausap. So, ayun, nakoma na po siya. Eh, sabi nung anak, ikaw po ang magdidesisyon. Sabi ko, <laughs> paano ko didesisyonan? Eh, kayo yung mga kamag-anak niyan. Pero siyempre, itutubo daw. Eh, sabi ko, ang pagkakaalam ko po, pag tinubo, wala na din eh. Tapos eighty-nine years old na rin si Mamin. So, sabi ko, eh, ano na lang natin, ihiling na lang natin sa Diyos kasi siyempre buhay yan eh. So yun at pagbaba ko po ng telepono, nag-message na yung anak niya, hindi na po niya kinaya, sabi niya. Hindi na siya natubo. So at least po, di ba, wala <laughs> tayong guilt na ano. Eh, ako binulong ko din po sa Panginoon. Sabi ko, wag nang pahirapan kasi ako naman po naniniwala, ang buhay naman natin dito sa sa mundo ay ano naman, ah, hindi permanente, di ba? So talagang may hangganan ang buhay. Di natin alam kung kailan. So ganun. Kaya ako ay nagpapasalamat sa Panginoon dahil kung ano man ang ariin natin dito sa mundo, hindi naman atin yan eh. Mawawala naman tayo. Hindi naman natin madadala yan. So, napaka ano po, laking biyaya na kung ano man ang ibinigay niya sa iyo, pinahiram. Sabihin mo ng pinahiram, kung ano man yan, lupa man yan o anong bagay. Ang importante na pakinabangan, nagamit sa mabuti, di ba? So, ayun po. Uh, ako naman ay thankful dahil itong lupang pinahiram niya sa amin eh talaga pong nagamit. Nagamit po namin talaga. Sa kabuhayan, talagang yung Madre de Agua nga lang, sabi ko eh, kung pagsama-samahin niyo po yung benta ko sa Madre de Agua, nasobrahan pa po, nahigitan pa yung naibenta ko sa pinambili ko sa lupang ito. So doon pa lang napakalaking biyaya na. Plus nagamit ko rin po syempre sa dito sa vlog, di ba? O ayan. Tapos nagiging kaligayahan mo pa, di ba? Napagtayuan mo ng bahay. So ay marami din pong natulungan syempre. So ayun. Hopefully ay patuloy. So ayun. Ay, ito na si Kongkong, hinihintay natin. Napakwento na naman tayo ang Marites ang daldalan na yan mga kamar. fifteen minutes na pala. <laughs> Tuloy-tuloy. Ayan.
Madaldal lang po talaga ako, kaya uh, pasensyahan nyo na. So, Kong! May mali na naman yung abono mo. Di ba sabi ko sa'yo yung puti yung ano natin doon? Sa kalamansi. Yung marka Bulaklak.
Ah, may bunga lang kuya kasi ah, sabi mo kasi kuya may bunga eh.
<laughs> Alin? Hindi. Ang, ang, basta tandaan mo ang kalamansi, ammonium sulfate, pinaka the best daw na ano.
Hmm.
Pero okay na din yan. Meron din naman yan kahit papaano. Next na lang. Tapos ito, ano, tingnan nga natin. Latag natin to. Papaikutan mo yan kung kasi ito, medyo ibababa mo ng konti. Kasi pag nagtanim ka, no, dito sa ano, imaginein mo yung lalaki yung papaya. Oh, kagaya niyan.
Oo kuya.
Tingnan mo, nakaharang na siya. Tingnan mo yung bunga, yung dahon. So ibig sabihin, uusog pa natin ng konti. Bababa natin ng konti yung ano. Ganon din doon sa kabila na eh. I-imaginein mo na yung yung span ng kanyang dahon, di ba?
Ang layo niya kuya dito no. Oo. Dito kuya, paano ito?
Makakaharang siya. Ito, ikukulong natin, paikot.
Ah,
Tingnan natin ito. Pero siguro, tingnan muna, ilatag muna natin ng pag ano. Kasi may papaya kukunin si Jomar, nakabili. Kay Lee. So ito, tingnan natin kung
ah dito yan kuya, dito. Dito sa baba kuya.
alin. Medyo sa baba, ilalatag natin yan. Tapos, eh, hanggang dito. Para talagang nakakulong.
Ah, kukulong talaga.
Paikot talaga. Kasi, kung dito lang, eh, so doon sila dadaan, di titirahin din. <laughs> Wala tayong ibang ano eh. O gusto mo, doon na lang natin ilatag. Sa bagay, doon din dadaan eh, no?
Oo.
O, wala tayong ano eh. Wala tayong ibang magagawa kundi ikulong yung halaman.
Ah,
Kasi sayang yung opportunity mataniman ng papaya yan. Pababa, pababa eh.
kahoy kuya dito.
forty ang puno.
Okay na.
O, kahoy. Yun yung mga ano. Tanggalin mo na yan. Yung mga tulos mo, magagamit mo yan.
Yung maliliit na to kuya.
Oo, pwede na. Pag medyo ano lang, every, sabihin mo, every two meters. Hmm. Tingnan nga natin muna to. Kaya, buksan mo muna. Tingnan natin kung anong, sabi nila four and a half feet daw yan eh. So kung four and a half feet, mataas siya. Hanggang dito. Pwede na. Di na maaabot nung ano. So ayan mga ka-farmer, okay. Mahihila mo siya. So sabi ko hanggang bewang lang, pwede na yon. Di na yan maano ng gansa. Di naman kasi lumilipad yung gansa eh. Ang importante yung ulo hindi makay maabot na ganun. Kasi once na gumano na yung ulo, aabutin niya na yon. Pero ngayon naman po, ang kinaganda, dahil marami pong damo, hindi sila masyadong attracted sa mga kagaya niyan yung papaya, no? Kasi uh, damo ang uunahin nila. So yun naman po ang ano natin. O sabi ko, Kong pala, ito palang mga kalamansing mga malalaki. Tirahin mo na yan, di na mamumunga yan. Oh, puputulin mo na. Pati yung dito, ito. Oo. Pakiputol na lang para at least maganda na yung dito sa ano. At least yun, yun lang mga farmer para Ano na tayo? Siya ang in charge dito sa ano eh. Salamat, sabi ko at least may trabaho tuloy-tuloy. Tapos sa uh, si Jomar naman, si Rizal, ano ba ginagawa na doon sa kusina sila eh. More on sa lechon na kasi sila eh. Si Joms na andun, naglinis ng dirty kitchen. Kasi papa-screen ko na din yung dirty kitchen. Tapos sa uh, ay, si Nelnel Junjun na andyan sa Pigeon Loft. Oh, tapos sa uh, si Rizal at si Jomar doon, magka-tandem sila kasi sa Sarsa, sila ang gumagawa ng lechon sauce din. So after that, eh susukatin naman na yung kubo project natin. Kasi gustong mangyari ni Bebe, sukatin daw po yung area. Kasi nga naman yung buong area kailangan niyang malaman para yung sukat ng kubo ma-maximize nga naman. So tama, tama din naman. Eh, hindi masimulan-simulan eh. Ganda po ng panahon, kailangan natin ng init. Tama-tama ito. Hindi ko alam kung ano ba, gusto niyo pang mabuhay. Pero wala na eh. Hirap na. Ito, may sakit na rin, no? Marami naman po ng bagong kalamansi doon sa ano, sa taas. Plus yung dito sa gilid na tinanim ko nung ano dyan. Eh yan, nakaka-survive naman. May mga nabibili pa rin na, ay <laughs> napipitas pa rin naman po tayo. Maganda yung abono natin ha. Ang lalaki po ng ampalaya ngayon. Oh, tingnan nyo. Oh. So good. Oh, ito, laki. Haba. Oh, pang commercial, mga farmer. Ayan, haba oh. 'Di ba? Ayun pa oh, haba talaga. Oh, maganda yung abono natin, yung Yara Mila. Oh, talagang ano ha. Pakwan natin, kulang lang sa araw to eh. Pero kung naarawan po yan ng tuloy-tuloy, ah, malalaki din yan. Tapos inabot pa ng ulan, yun ang problema. Kaya medyo ano, pero may makukuha tayo. May makukuha tayo. <laughs> Tawa ako sa pakwan na yan. So ayan, balikan natin. Nako, etong ano, inuuod na. Oh. Tapos ayan oh, ito yung mga buto, mga ka-farmer. Ayan, maglalaglagan yan. Oh, ano na uli siya. Pwede mong kuhanin yan, isabog mo sa ano. Ano, kaya lang paborito din ng uod. Ah, nasaan na kayong papaya? Sa kaya linagay ni Kongkong? Ayan ang mga ka-farmer, salamat pala kay Lee, kay Kasidling. At buti na lang mayroon pa siyang natitira na ano, na papaya. Malalaki na rin. At hopefully ay ano, saan ba linagay niya, no? Ayoko kasing ilagay doon kasi baka mamaya tirahin ng ano, ng higa-higaan ng mga pusa.
Mm. Oh, sabi ko pa naman bibili ako ng ano, tulos. Mm. Saan mo linagay, Kong?
Ano kuya sa lalim ng ano kuya?
Baka higa ng pusa yon.
Lagay doon sa mga kahoy mo doon kuya.
Na?
Sa mga kahoy mo.
Saan kahoy?
Doon kuya sa...
Mangga? Ah, okay yon. Okay yon. Kaya lang wala akong kailangan makabili. Hindi ko na makakabili ng tulos ah. Ginagawa kaya si Jomar? Bili tayo ng tulos. Ganito oh, bikal. Ganito na lang ang gamitin niya. Yan, mapuputol naman po sa two parts yan. Tapos pala ito, ayan, pinutol na yung kalamansi. Pinaputol ko na. Para ano na. Kung yung tanim, medyo ibaba mo ng konti, no? No?
Pagtanim ko kuya.
Oo, dito lang. Medyo baba. Basta tatandaan mo yung ano, yung imaginein mo lagi yung ano. Tapos dito, halika. Para magkasya. Kasi wala ako bukas eh.
Okay.
O kaya unahin mo na kaya yung ano, bago mo itanim.
Ano kuya?
<laughs> Yung net.
Ah, yung bakod.
O, sabagay, kailangan pala una yung net bago yung papaya dahil titirahin eh.
Baka... Oo.
Kasi ito, papakita ko sa iyo kung anong plano ko dito. Kasi pagdating dito, pwede kang magdalawa eh. O, kunyari dito. Pwede ka na magdalawa.
Okay.
Isa dito, tapos gaganon ka.
Oo.
Triangle.
Okay.
Isa dito, tapos gaganon ka na naman.
Ah, okay.
Diba? Triangle, tapos oo, usog-usog kang ganon.
Parang triangle siya. Parang siyang ano, ano kuya no?
O, zigzag.
Sigsag no?
O, kasi hindi mo sila pwedeng pagtapatin. Para medyo, med, kumbaga mas malayo kasi eh. Diba?
Pero yung bakod natin dito kuya no? Yung net natin no?
O, pwede mong idikit dito na. O, okay, oh, basta ang importante ma, ano.
Kahit hindi naman siya maibig. Tapos dun no.
Oo. Pag lumaki naman na, hindi naman niya na matitira eh.
Yung ano mo kuya, yung mga sabi mo.
Tulos.
Oh.
Kaya nga, ito, papabili tayo kay Jomar. Hindi na kasi ako makaka...
Para maano ko na doon sa bareta, malalagay ko na.
Ha? Oo nga. Wala ba doon sa taas? Wala na, no? Ginamit na pala natin, ano?
Magamit ko.
Yung binili ko dito. Mm. Tapos ayan, may babatiin pala ako. Ayan. Maraming salamat. Nag-order ng lechon. Ayan. Shout out to po kay ah uh, Klong Klong in Paris, V I P, Klong Klong and Beef, Klong Klong in Paris. Si Doy Marin, ayan. At Marilyn Marin, Willie Dizon, Lucy Dizon, ayan. Alam ko nabati ko na to dati pa eh. So ayan, thank you po. Thank you sa pag-ulit ng uh, pag-order ng lechon ayo. Kay Romar Peña, ma Maylin Peña, Ambet de Guzman, Kengkeng, kay Maika, Bebeng, Tiki Tiki Boys in Paris. Ako, mukhang uh, maganda yan ah. Kay Apong Omeng Villegas, ayan, pagaling ka. So ayan, get well soon po Apong Omeng Villegas. At maraming salamat sa inyong lahat dyan sa Paris. So ayan mga ka-farmer ang ating uh, vlog ngayon at uh, <laughs> tayo ay nagmamadali. So ayan, maraming salamat at magandang buhay. Busy si Papa Yam naghihimay ng dahon ng ampalaya.